Ako po si Sofia Racho and welcome sa aming farm dito sa Butuan City.
And I'm Dr. Ram Racho and handa na po kami na sagutin ang nasa bucket list ninyo.
Bakit? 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 So Doc Ram, bakit BMEG Integra 3000 Plus ang swak na maintenance feed sa ating mga manok edad 6 to 9 months?
Ang Integra 3000 Plus ay mas stimulating kainin sa ating mga alagang manok during maintenance phase.
Mas stimulating kainin? Nako, gaya din pala ng tao na kapag ka nakita natin yung pagkain na may dagdag ingredient, para bang mas ganado tayong kumain. Bakit magandang combination ang pellets and grains na makikita sa BMEG Integra 3000 Plus?
Ang Integra 3000 Plus ay may halo na siya na grains, so mas lean ang ating mga alagang manok during this maintenance stage. At hindi lang yan, napropromote ang gizzard function ng ating mga alagang manok. At saka, wala nang halo-halo pa. Ready to serve na para sa ating mga alagang manok during this stage.
And that's it for today. I am Sofia Racho.
And I'm Dr. Ram Racho. Salamat sa panunood.